Shout out, shout out sa lahat, sa lahat ng aking mga kababayan, sa lahat ng mga Pilipino, sa lahat ng aking kababayan sa Surigao, San Juan, San Benito, Surigao del Norte. Ito na po yung update sa bahay ni Bibs na update tayo sa ito na yung nandito na sa harap ng ano, purok ang pag-finish. At ito na po yung yari ng kanyang bahay ngayon. May bintana na. Mayroon yan guys grills, pero hindi pa nalagay yung grills. Pero itong sa left side na katabi ng maliit na bintana, yan ay kwarto ni Bibs. Wala pa, hindi pa nalagay yung ano, sliding window. At ito yung sa kabila naman, sa back door or sa kitchen, ito hindi pa na finishing. Kasalukuyang ginagawa ito itong araw na ito. Hindi ko pa alam kung hanggang kailan to matatapos. At sa ano, ito yung harapan. Yan yung sa left side, ito yung main door. Ito yung main door, may mga pinto na yan guys. Pinagawaan na yan ng pinto. Hindi pa lang tapos at hindi pa naayos. Aw, nalagay. Ito ring mga kwarto dito, may mga ano na to. May mga pinto na yan. Ito yung bintana dahil na tinitingnan ko kasi kung mayroon ng lock. Mayroon ng siyang lock. Para yung lock kasi importante yun dahil kahit may grills ang bintana natin, kailangan ng lock kasi kung maghangin para hindi mag-uga-uga. Protection yun. Para hindi mag-uga-uga kung malakas ang hangin. At ito kasalukuyang nagtatrabaho dito sa bahay na ito. Ito naman yung bintana na to sa dining, ano, dining area ito na bintana. Yung bintana sa living room at saka sa dining is harap yan ng ano, National Road. Yan, may mga lock na. Kasi nga, pinalagyan ko ng lock. At kailangan rin may lock. Kahit hindi sasabihin, pero kailangan may lock talaga. Ilagyan talaga nila yan. At ito na yung sa bandang, ano ito, sa kusina. Yan, yun yung exit doon. Exit yun. At dito sa ano, ito yung hallway puntang CR. Itong CR sa loob, ihuli na ito pag ano, pag finish kasi anuhin pa yung i-tiles kasi yan eh. I-tiles kasi yan yung pang-walling na, pang-wall na tiles. Eh, mura lang naman yung pang-wall na tiles. At saka ito yung kwarto ni Bibs. Ito dito. Tapos na ito ma-finish. Yung bintana na lang ang kulang dito. Yan na, naka-finish na siya yung kwarto ni Bibs. Bintana na lang. Malaki rin yung kwarto ni Bibs. Mabuti yung malaki kasi para magtalon-talon doon kung mag-inom ng alak ba. Pag mag, ano, enjoy-enjoy ka sa buhay mo ba? Sa sarili mo. At ito naman yung doon, papunta is, pupunta yan sa kwarto ng anak niya kay Clinton.
Yung kay Clinton, okay na yan talaga kasi nandyan na yung bintana. Ang ano na lang dyan, yung may pumasok, kwarto yan ni Clinton. Yan, nandyan na yung mga bintana nalagay na. Nandyan na yung frame ng ano, bintana na hindi pa natapos. At saka, yan oh, may bintana na siya. Grills na lang ang kulang. Pero yung grills, nandoon na guys, tinatrabaho na. Malapit na matatapos at para ilagay na. Yun. Yan ang kasalukuyang ginagawa ngayon, yung pagtapos ng pag-finish doon sa labas. Naka-finish na yan dito, kumpleto na dito. At saka yung bintana, mayroon ng bintana. Yan. Kaya, una sa lahat talagang nagpapasalamat lagi kami sa Diyos kasi hindi kami pinabayaan kung ano man yung ano, nagtrabaho kami dito na malayo man sa pamilya, pero mayroon naman kaming bunga na nakikita sa aming pinagpaguran. Normal lang sa buhay natin guys, malayo tayo sa pamilya. Depende na yun sa pagdadala nyo sa pamilya nyo, sa relasyon ng asawa nyo, depende na yun. Kayo na ang kailangan marunong magdala ng sitwasyon kung ano man ang sitwasyon sa pamilya ninyo. Kayo na bahala kung kayo man ang nag-abroad, malayo sa pamilya, kailangan ipapaliwanag nyo kung bakit kayo nalayo sa pamilya. Dahil guys, ang sa akin kung ako tanungin, ang bahay is importante. Bilang mahirap lang, importante ang bahay kasi wala naman tayong pampatayo ng bahay anytime. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye!